Dai na naisalbar pa an buhay kan 24 anyos na lalaki makalihis na pagbabadilon kan dai pa nabibistong kagibo pasado alas 11:45 nin banggi kan nakaaging Sabado. Binisto an biktima na si Ariel Garote, construction worker asin residente kan Barangay Liang, Irosin, Sorsogon. Pasado alas 2:30 nin maagahon kan mai-report sa otoridad an insidente, kun sain pigdara pa man sa Irosin District Hospital an biktima alagad pigdeklarang dead on arrival. Sigon kay Police Staff Sergeant Jomel Alama, an investigator on case kan Irosin Municipal Police Station, daing kalaban-laban na pinagbabadil an biktima mantang nagkakaturog sa luwas kan saindang residensya.
Habang nagtuturog po ini si Ariel, ang biktima, Ariel Garote, saro na construction worker, bigla may nagrani na saro na lalaki, binadil siya, nagkapang siya pasulod kuta sa ano, pero sunod-sunod na yung puputukan siya sa ano. May tumawag na lang po sa hotline namin eh, na may ganong pangyayari po. Kasi bisperas doon sa lugar nila nung nangyari.
Na-recover sa crime scene an pitong empty shell kan kalibre 45 badil. Sa presente, blangko pa an Irosin Municipal Police Station kun sisay an kagibo asin kun ano an motibo sa panggagadan.
Kung sino man yung may alam or kakaalam ng insidenteng ganon, ang nangyari nga na pamamaril dito sa ano, willing naman ang aming opisina na pumunta sila para matulungan din namin, mabigyan ng hustisya yung ano, yung biktima po. Tsaka mag-ingat na lang po palagi.
Sa Gubat, Sorsogon, irido man an 55 anyos na babayi asin 2 anyos kaining makuapo na pinagbabadil man sa saindang residensya sa Barangay Tigkuyo alas 10:30 nin banggi kan nakaaging Huwebes. Binisto an mga biktima na sinda Cheryl Escasinas y Floralde, asin an makuapo kaining si alias Joe. Sigon kay Police Captain Abelardo Balbidina, an Deputy Chief of Police kan Gubat Municipal Police Station, mantang nagtuturog an mga biktima, nareparo kan 18 anyos na si Edgy Escasinas, aki kan biktimang si Cheryl, an presensya kan mga armadong kalalakihan sa luwas kan saindang residensya. Kan magsirip suboot ini sa bintana, digdi naman nagpaputok an mga suspek, kaya marikas ining duminulag asin dai na nakua pang pukawon an saiyang mga pag-iriba sa harong.
February 8, 2024, habang natutulog po yung, matutulog na po yung maglola, kung saan yung biktima at isang anak nung babae na nandoon. Kumbaga, tatlo po sila, linigan po nito na 18 anyos na mayroong tao po sa labas ng kanilang bahay, kaya sumilip po siya doon sa may bintana. Na yung nakita niya po, hindi naman niya nakilala pa, ay Kagad na nung malaman na may sumisilip doon sa bintana, ay pinagbabaril na yung kanilang bahay.
Tama sa hita ang sinapo kan biktimang si Shirley, na nakatalaan na ipasairarom sa operasyon. Mantang tama naman sa hita asin bitis an sinapo kan makuapo kaini. Sa presente, may persons of interest nang pigtututukan ng Gubat Municipal Police Station.
Marami po, may tinitingnan po tayong mga anggulo ng motibo ng mga suspetsado at patuloy pa rin po ang ating isinasagawang investigasyon. Sa ngayon po, hindi pa natin matukoy ang mga talagang pinakamotibo ng mga suspetsado at may mga pinag-ano na po tayong person of interest na hindi pa natin pwedeng sabihin sa ngayon at para sa kasalukuyang investigasyon pa po.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.